Na. Uy. Hindi. Yan. Peace. Hi, Ira. Hello. Hi. Last Hello. day. Last day na namin. Dito na si B-Boy. Bago. Sorry, Bagong bro. sama. Cut new cast. Wala tao Yun. La last day na namin matulog dito sa Hong Kong. Tapos bukas alis na kami. Tapos yun. Bibili pa kami bukas ulit. Mahal ang bilihin dito. Pagod na ako, hindi ako sa ito Pagod na si Jay. Tapos yun. Laki pala na yung Disneyland. Sa Disney. Pwede sa mo yung hotel. <laughs> hotel. <laughs> ah, ito yung hotel. Tangan gusto mo roaming roving. Ayun. Sige. Bakit may crib, man. <laughs> <laughs> yun. Last, Last day. Come into my house. We have many pictures. <laughs> Last day na. Sana. Na. Ayos na. Sana ako ka pa. Sige. Bye. Bye. Good night.